So guys, good morning. Ayan. Mamamaleng kita. Pero kaya <laughs> kami, siyempre guardam eh. <laughs> ako yung anak ko. Basta nagbablog ako. So, andito tayo sa palengke. Sa kontadini kung saan. Bibili tayo ng mga gulay. Sawan ako sa karanay. Aloka. So, punta tayo dito sa konta dini kasi dito, dito mo makukuha yung mga pang yung mga beach towel na pang yung Asian beach towels. na tayo dito. Pasok na tayo. So yan. Asan na? Dito? Papati. Buongiorno. Ma guarda questo qua. Eh, de Non piace? Hmm? Eh, hmm? Non vuoi? Eh, questo da uh, come saluti quelle lì, sai.

Hindi kami makapili. Ma, eh, arantsa. Si. Wala makita makitang mga gulay. Da. Eh? Liva. Si, yan, jaman, Patate. dilan. Jaman, dapat, pinday. Jaman, jaman, jaman. Uh -huh. Ah, tiyan dare well. 4 Yung asawa ko hindi siya makapili kung anong gusto niyang bilhin. Walang... Ako dito, walang... Talbos ng Ampalaya. Kung wala yung talbos ng Ampalaya, yung roko lang kukunan namin. Then magkitinola kami, yun ang sasahog. Ikot-ikot pa daw. Yan ni Lana. Wala kaming nabili. <laughs> Ang laki pa naman ng lakom. <laughs> Basket. Pero wala akong Makita. Si. Vogliamo vedere. Eh uh, yung mga Asian food, yung mga Asian na uh, gulay yung gusto namin bilhin din kaso nga lang wala. Wala kami makita. So, punta na lang kami sa mall, bibili ng mga gatas. Gatas tsaka <clears throat> mga prutas. Doon na lang para isang bilihan na lang. Okay, malamig, malamig, malamig. Hmm. Aspetta, Riana, c'è la macchina. Non so se tayo sa park. Non pare così. Anak ko,